Opo. Ine Cruz po. Ine Cruz.
Tinetros po.
Opo.
Pasok po kayo, kuya. Pasok po, kuya. Mama, delivery ka daw.
Delivery po.
Ayun o. Ikaw, marunong ka umorder, ah.
Na, kay ano po, kay Ine Cruz.
Anong delivery?
Ine Cruz po.
Wala akong alam na delivery.
Ikaw, mama, marunong ka na umorder sa Shopee, ah.
Delivery mga five hundred po.
Magkano po yan, kuya? Loko, mahal pa ng in-order mo.
Kay Ine Cruz po. Sino po si Ine Cruz?
Siya po.
Ako, bakit?
Eh, ito po, paki ano na lang po, paki settle na lang po yung payment po na ano, five hundred.
Anong bibigay ko five hundred?
Eh, nag-order po kasi kayo eh.
Wala akong order.
Eh, paano po ito? five hundred po ito. Eh, galing pa po ako ng Man- Manila pa po ako.
No, ano pang babayad natin dyan, ma?
Eh, lalo naman ako. Ano yung pambabayad ko dyan?
Eh, kayo po nag-order nito, nakalagay po dito, oh, ayun oh. Ayun po, Ine Cruz po.
Oo nga, Inay Cruz.
Hindi.
five hundred plus pa, nako, mama.
Hindi ko order yan.
Ninay, ano na po ito?
Wala akong order.
Kailangan niyo po itong bayaran po.
Ano ba yan? Babayaran ko na yan.
Eh, eh ano yan eh, order niyo po.
Wala nga akong tatandang order.
Eh, pangalan niyo po, eh. Ano po pangalan niyo?
Ano siya?
Oh, ano po ang palayaw po ninyo?
Ini.
Oh, ayan po, Ine Cruz.
Oo.
Kayo po, sakto nga po eh.
Hindi ko alam yan. Hindi akin.
Eh, paano po nang gagawin natin dito ngayon, nanay?
Buksan mo.
Eh, hindi po pwedeng buksan. Pag binuksan to, babayaran niyo na po ito kaagad.
Eh, di babayaran ko. Buksan mo.
Eh, dali lang po ah. Hawakan niyo po. Hmm. Buksan. Oh, ayan.
Oh, sabi ko na nga, be. Akala mo maloloko mo ako, ha? Boses na boses mo lang. Tayo mo lang, alam ko na.
Eh, bakit nag-acting ka pa na ano na?
Eh, siyempre.
Alam mo na pala ako yan eh.
Paano? Eh, talaga alam ko. Sa akin galing.
<laughs> Sa, ay, init!
Lolokohin mo ba ako? May paganyan-ganyan ka pa. Inutusan na kita. Buminandaing. Ano ka?
Ay, ay, dying.
<laughs> Galing ka sa abroad. Uh,
Gaya ko abroad.
Balot na balot pa yan, kuya. <laughs> Dahil lang po pala yung pinabili mama sa'yo.
Dying lang pala.
kanina kami.
Oh, may bipre pa nga yan, oh.
Uh, oh, lulukuhin mo ba ako?
Oh, may mga maylo ka pa, oh. Oh, dying mo.
Ay, nako. Kanina pa ako. Hindi ka makakawanloko sa akin. Akala mo.
Ayan, oh, may ano ka pa, oh. <laughs> Para kunwari, ano, di, di mo pa sinakyan na lang. Para kunwari, galing ako ibang bansa.
Ay!
Wala rin ba? Ibang bansa.